Dito kami sa taas ng farmers mga kaday. May mga palaruan dito pang bata. Pero parang kami ang mag-i-enjoy mga kaday dito. Ayan ang dalawa.
Din na
Ang dalawa naka-backride mga kaday. Magsasakay kami ng padjak.
Padjak.
Ako na naman ang driver for today's video. Hala, kanubo pa ng ubo.
Tadadan.
<laughs>
O yung preno ara. Yeah. Nak. Uy, salap-salap.
Buka do matulog naman saya.
Tapos, <laughs> tulog. Saan punta? To the moon.
To the moon.
<laughs> Ay, pintot.
Bin bin.
Ay.
Ala, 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 ala.
Tarara. Uy. <laughs> Hindi ka pa. Tapos na diretso. Uy, diretso. Wala preno. Uy. <laughs> Grabe uyat niya. <laughs> Grabe uyat. Ala, bintot.
Uy, ang preno da ha.
Arod ang preno. Hindi na preno how.
Nandito sa kanan.
Di, pa-brake.
Agoy, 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 agoy. <laughs> Kami ang nag-enjoy.
Ala. Tandararan. Ito pwede ka to.
Hindi ang harang eh.
Tapos panaog to sa ano?
Wala dito lang ba?
Oo, diri lang. Panaog to.
Uy, kusbuang ka.
<laughs> Dati sa'yo.
Siyempre, wala sa karga.
La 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 li. Diretso. Ano na? Nainggit ang bata.
Wow, sagdong ha.
Tapos tulog. Charan, dadan.
Ipaa mo lang naman oh.
Ganyan? Sige, <laughs> diretso. Gikapay na.
Tunaw yung kinain natin ito. Wala tayo exercise kanina.
Gikapay.
Wala kasawas ang brake.
Ano nasikuhan?
Uy, kasawas ang brake daga.
Aring break. Ay, ito yung break. Ay, Rio.
Bilis ko ang...
Oh, oh, nag-break na. Tiga. Tiga na to kami.
Hindi kasi parang hindi ko makita.
Ako na mag-uyat. Hambal ko mag-break. <laughs> Siya, wala ko na siya giuyatan, oh. <laughs> Tapos nahulog.
Dahil nahulog.
<laughs> Ano ma-break ko? Break!
Hindi at pabigla ko.
Break monggo kasi sa Vincent.
Ikaw na sa brake ha? Kasi hindi ko madupo-dupo.
Oh, ma-break-break. Pwede mo man ipanaog imo tiil. <laughs>
Siyempre kung may kapoy ha, tuhod.
Tararara. Doon na may si Vincent. <laughs>
Wow, doon patuyo na si Bandimor. Okay, kapoy.
Yay!
Dapat ipaduluhog din, oh.
Ugani. Dapat pwede na to, no?
30 minutes to mga kaday dito sa taas ng farmers.
Ah, yay!
150.
Tapos na sila. Tapos na sila. Oh, natulog na isa. <laughs> Hawak na hawak.
Oh.
Punta na tayo na.
SM.
SM.
Aray ko.
Preno. Sige, diretso. <laughs> Layo ang iniikutan. Oh, sige, kasama din tayo. Ayun sila. Oh, ayun, hinahabol tayo na, bilis. Hala, hala, andyan na sila. Hala. <laughs> Nagalantam sa camera. Hala. Hala, hala.
Ma, magbanggaanay ka mo.
Sararara. <laughs> Sararara. Hindi ko pa na magliko. Layo ang ginalikuan.
Oh, eh siyempre magkuha tayo ng volume.
<laughs> Volume.
Kuha tayo ng boilo. Oh, di ba?
Nak, hawak mabuti. Hawak. Oh, shit ko nalaglag.
Cellphone.
Tararari.
Kasi gusto ko rin sumakay ka sa vampire.
Anong vampir?
Yung ba?
Dito?
Oo.
Makadto pa ta ba? Oo. Nami kung ano no lawig kung ginikutan no.
Doon nga eh, maliit na square lang.
Hmm?
Hmm.
Darararandan chu charatan chu ang bata go chu.
Ah.
<laughs> Nalagalan tadi saya.
<laughs>
Ah, arararu.
Namian sa, magsakay kay gituyo na sa.
Oh, nahuy up na. Tapos 30 minutes na tapos na.
Tunaw ang kinain.
Nak, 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 nok, anok, nak, nik, nik, tarara. Ah, taran, tan, tum, tum.
Buntok nahulog.
Nahulog. Wala.
30 minutes, mga 2, mga
Ano oras sila naglaro?
2:20.
2:20. Paikot-ikot. Dapat dyan, oh. Hanggang dyan, wala pa naman eh. Nanak, hawak.
May pickleball pala dyan, oh.
Kabalo ka na?
Hindi. Do badminton lang yan.
Ato, oh, pang bata, oh. Nag-slide.
Oh, Diyos ko, hindi pa na siya pwede.
<laughs> Balintong na siya.
Hmm. Nagtanga na siya.
Balintuan. Arigado. Taratatattatut. Churutututut. Churututut. Hi! Mama! Say mama! Nak, say mama!
Ah. Ikaw naman titry ko.
Mama! Ako na mag-play. Yeah, mama!
Ikaw naman. Dali lang, i-break ko dito. Ah, ikaw naman.
Yee. Tapos hindi ko kabalo. <laughs>
Nag-bike ka lang, baka mamaya hindi mo maglibot.
Hindi na maglibot.
Ha?
Tapos hindi na siya galit manaog. Hindi ka mo di kaigo.
Baw. Wow, wala ako muli. Aray ko.
O, ikaw daw magpreno.
Hmm.
Oh, sakto lang yun sa akin eh.
Ikaw naman? Ha?
Wala, hindi ko na masikat.
Cut na.
Hindi ka.
Hala, hindi ka balo. Nahinay. Hmm.
Wait lang.
Kapagod mga kaday, labas yung pawis mo.
Ako magsandal.
Uy, Diyos ko, hindi makausad.
Ah, ganun pala nako.
Oh, yung preno dyan.
Totoo yan.
Dun, da, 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 da. Hindi marunong yung kasama ko.
Hindi ko baluman.
Oh, mabangga dito.
Hindi na iya. Kabalo?
Ay, di pungga. Ilang minuto. Na, mabungga. Di pungga ya, oh. <laughs> Oh, bata mo ni ba, di. Baga, drive na bala si Cordapi, oh. Oo, oo. Hara-hara tong isa, di kabalo, oh. Ah. Sangit pa sa. Na. Kadayaw gid tulog, ah. Wa ka to buylo, oh, pag magliso. Oh. Ay, way pa gani. Pagulpi-gulpi <laughs> natin. Oh, ato to mga dala, oh. Oo, oo. Oh, sige. Pero kanan muna, pakaliwa.
Tapos makalimutan.
Oh. Ay, di punggol. Sige na, be, go ka na, be. Ah, sige, magbanggaan kayo.
Pwede lang yung magbanggaan.
Liliwanag bahay nyo.
Hindi pagdasig pala, eh, no, ano, hindi siya tig-a.
Kaya nga dapat dasig. Eh, siyempre, di ka makabalo, kay madikit-dikit kung sa pader.
Ano sa'yo? Walang
Di pungga. <laughs> Gusto pala ni Binbin mag-ride-ride, so. Gapahimuyong sa, no?
<laughs>
Ah. Pero kay bira-birahan niya, di kapoy-kapoy na siya. Doon ka muna kuha ko dito. Ako naman.
Hindi na.
Wow.
Brum, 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 brum. Brum, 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 brum.
Da, da, di, da. Da, da, di, da. Agoy, agoy. Agoy, agoy, agoy. Agoy, agoy, agoy. Ato na mga dala. Ay, cute-cute, oh. Ay, Dapat ganyan na siya eh. O, tingnan mo yung tsinelas para sila ni Binbin.
Sus, kita mo na.
Ding, ding, ding. Bye-bye na, bye-bye.
Diretso ta to.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na.
Sige.
Bye.
Dapat ganito ang bike eh.
Bye-bye. Kabalo ka magbike ga?
Ano nga? Oh.
Oh, te. Diri ka sa side, kanan. Sige.
<laughs>
Wala pa gani.
Go, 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 go. Go, go, go. Wala, pinipreno pa. Abaw, ah, kasakit. Hindi ta magpreno eh.
Hindi nga. Oh, alam mo nandito sila, oh. Bigla yan. Magpreno ta muna. Kay bigla na sila liliko. Oh.
Pag magliko pa ito, maligliko man din. Ah, hindi na ako sikat. Ano ka na?
Ako naman?
Hindi na ah. Hindi na ako gani.
Ay, di ko kaya, oh. Ay, kagago. <laughs>
First time lang nakabike. <laughs> Dugay na ko wala nakabike eh.
Dapat taga-picture tayo.
Ganda.
Uy, ang bata pa. Ano man mo? Oh, picture tayo, oh. Bin Bin. Bin Bin.
Na, na, na.
1, 2, 3. Oh.
Pwede ka naman palabakan niya.
Oh. Ay, di bungga! Hoy!
Ay, stop na. Okay pa? Ano ganyan? Ang duraw.
No!
La, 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 la. Bibentot, bibentot. Ako na to?
Paglungga ha, mag-focus kayo dyan sa drive-drive mo dyan. <laughs> Ah, why na, naglipat na siya. <laughs>
Maganda na kaya.
Si Binbin nag-enjoy. Oh, di po kaya okay na nakasulod na sila. Oh, ako ba? Binbin, oh, look the camera, oh. Look at the camera, oh. Oh, kaliko na, oh. Oh, ari di sa. Iska talaga to, eh.
Na, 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 na. Boom. Dun, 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 dun.
Good. Ano na ako?
Riding. Anong tawag dito?
Riding tandem.
<laughs> Riding bicycle. Oh, look at the camera, oh. Binbin, oh.
Ay, wag na. Ang kintab ko.
Oo, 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 oo.
Bahaya ka talaga.
Bago ka humawid dito.
Hawi.
Oh!
Eh, hawi.
Burdagol, oh. <laughs> Si Burdagol.
La, la, la. Look, sarap ng bintot. Tahimik.
Nami? Sarap? Sarap? Hilanat ka, aw.
Ha?
Init.
Buhay.
Buhay.
Hindi pa ako.
Oo.
Sabi ko,
Eh? Eh, Miss? Naman. Si Miss ka pagupit? Hindi ka magduwa.
Hindi.
Hayaan mo na sila dyan, mga pamilya niya. Hmm? Uy. Sa sige, Japon. Eh. Sa din gisumba.
Balikan nila.
Ay, na kaya, basta kayo na kami maagyan. Bilis! <laughs> Oo, oo, oo. Mauna na kayo. Kita tayo sa dulo. <laughs>
Lala.
Daradidang. Kaya pa? Fight ah! Daradidang. Daradadang. Ting, tanananang. Ting, tanananang. Enggadigeng. Ginatuyo namon bata.
Darara.
Upload tayo nito.
La, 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 la. Saan ka?
Enjoy. Ako naman?
Hindi, Ako naman.
oh, ako naman.
Ako naman. Oh, pip, pip. One, two.
Doon, 60 pesos. 3 minutes.
3 minutes lang? Uy, dito 30 minutes na.
Kaya nga.
Pero malawak pa din, oh.
Oh.
Dito, dito.
Malawak pa diya. Pwede na na sila dito?
Oo, pwede na yan.
Pwede na sa sulod.
Ambot lang.
Oo, dira lang diya.
Oo. Ito, slide siya to.
Oh, di pungga. Oh, baka ghost naman for the view.
Mga bulls man yun.
Hawak. Dito, hawak. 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 Oo, oo, oo. Oh, dito sila naglalaro. Bawal sila dito.
Ay, wow.
Ay, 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 ay. Ang preno. Iskat. <laughs> Nabuyo na ko diya, wala nag-uyat sa preno niya.
Dito na na sa
Ayan, mga kaday, dito na magtapos ang aming vlog, mga kaday. Nag-enjoy naman kaming tatlo, mga kaday, for today's video.
Kami lang tatlo, bakit wala?
See you on my next vlog, mga kaday.
Bye-bye!
Bye-bye!
Mama!
Bye-bye!
Mama, bingbe!